Papasok na to dito sa doon sa filter. So on natin guys. Ayan, tingnan niyo. Ayan. So pasok siya dyan sa isa, tapos ayan, doon sa pangatlo hanggang lumabas na siya dyan. Ayan, lumabas na siya dyan. Guys, uh, isang magandang araw na naman sa inyo dyan. Nandito tayo sa loob ng uh, laundry room. Meron tayong kakabit na filter. So ayan, makikita natin sa likod yung uh, washing machine at saka dryer. Uh, kakabitan natin ng filter guys na uh, four stages. Bali apat na, hindi, three stages lang pala. So yung bali apat yung filter na ikakabit natin guys, pero yung isa idadagdag natin doon sa may tangke. So bago pumasok doon sa tangke uh, bilang uh, reservoir, idadaan natin yung tubig sa filter para uh, ano, maging uh, malinaw. Uh, luminaw, luminaw yung uh, tubig kasi guys, yung uh, tubig dito minsan uh, malabo. Uh, kaya nilagyan ng filter para pag dating doon sa tangke, uh, medyo malinis na siya. Tapos yung galing naman sa tangke guys, uh, bali supply dito sa laundry area ay ipifilter din natin. So bali yung tatlong stages or bali tat yung tatlong filter dito natin ilalagay sa uh, papunta sa ano, uh, laundry, sa mga uh, washing machines. So ayan, dito po yung ano guys, filter. So ito siya guys, oh. Bali nakabit na natin. So hindi lang natin na video yung uh, pagkabit natin, pero wala pa tong tubig guys. Nandito na yung ano, meron na tong uh, cartridge na nilagay natin ito. Uh, so wala pang tubig yan. So uh, yung supply pala dito yung in, tapos out, tapos in, tapos out naman, tapos in na naman, tapos ito yung out, last na out na ito yung papunta doon sa, yan, pabalik doon sa supply. Kasi guys, yung plano sana dito, pero nagbago yung isip ng may-ari, hindi natuloy yung una. So may linya ng tubo na nandito sa ilalim ng tiles. So yan yung karugtong niya. So nandito yung supply ng ano guys. Ayan, may faucet diyan. So doon meron din doon. Bali tatlo pa yung nalagay natin, bali apat yung plano dito. So apat, ah, tatlo pa lang yung nalagay natin. So ito pala yung ano, dryer. Ito yung kanyang ah, bali ano, ah, air Air vent. Dito ibubuga yung hangin palabas. So yun. Ito namang sa baba, ito yung washing machine. So dito yung supply niya. Ayan o. So dito sa likod, meron ditong mounting. Ayan. Dito ay kakabit yung hose, flexible hose. So bali dalawa to guys, hot and cold, pero wala tayong hot. So dito lang tayo sa normal na uh, temperatura, uh, komunik, uh, komunikta. Ayan. So yun, ayan po yung itsura. Tapos dito naman sa loob guys, ito yung ano, ay baba pala. Yan yung uh, drain pipe. Ito yung kanyang drain hose. Ayan. Dito maliit lang. Ba, parang nasa ano lang, seven eight yata ito. Hindi abot sa three four. So bali dyan, pag nag-drain yung washing, dyan lalabas yung tubig. Palabas yan, papunta doon sa drain, drainage canal. So bali apat din yung piniparar natin dito. Ah, hindi lang natin na video guys. So bali ngayon, nag-video tayo. So yun, gusto ko lang ipakita sa inyo. So dito, ito pala, balik tayo sa filter. So ito yung tubo, ito yung supply dito sa ating uh, washing machine. So nandyan na yan sa ilalim. So ngayon, ah, para matago natin yung filter kasi may mga aso dito, baka makagat naman itong mga filter nito. So dito sa loob lang natin i pinwisto, kaya dito, dito yung nandito yung ano. Balik ganito yung setup niya. Ito yung papasok sa filter. Diyan, so palabas na to. Ayan, tubo niya palabas. So nag-elbow tayo pa, pabalik dito sa labas. Kasi guys, ito yung karugtong ng supply doon sa washing machine ito. So dito, ayan o. So ito yung karugtong sana pinutol natin. Ta tapos edit ito, ito yung nagsusupply sa filter. So yung galing naman sa filter, ito na yan guys. So i-connect natin to. Hindi pa natin i-connect yan. I-connect natin to dito. So extend tayo dito, tapos ilbo tayo ng isa pababa dito. So bago natin i-connect, testing muna natin. So bali naka-pressure to guys. Ayan yung pressure tank. So kung naalala nyo, yan yung kinabit natin yung nung una. So galing na yun yung pressure, yung tubig galing sa pressure tank. So bago pumasok sa pressure tank, yan, yan kumukuha yung pump sa tangke na malaki. So papunta dito. So ngayon testing tayo guys. On natin tong break, ah, ano, <laughs> breaker, sorry. So ball valve. Ayan. So yung tubig galing doon sa filter dito lalabas. So pag kinonek natin yan dito, papunta na yan doon sa uh, washing machine. So on natin dito. Yan. Papasok na to dito sa doon sa filter. So on natin guys.
Ayan, tingnan nyo. Ayan, oh. So pasok siya dyan sa isa, tapos ayan, doon sa pangatlo, hanggang lumabas na siya dyan. Ayan, lumabas na siya dyan. So yan, testing lang yan guys. So ayan, tinesting natin para mailabas yung ano guys. At saka kita natin dito kung may leak. So wala. Ayan. Ayan. Bali five microns pala yung nilagay natin dyan sa yung cartridge niya. So maliit na ano, pino yung uh, butas niya. So yung malinis na tubig yung lalabas papunta doon sa washing, washing machine. Kasi may ano pala dyan guys, may uh, ice maker, yung ice cubes. Yeah. So kailangan malinis yung tubig na pumasok dyan sa ice maker at saka pati na rin dito sa washing machine. So yun, ikakabit na natin guys dito yung uh, tubo. Kakabitan na natin ng tubo guys. So meron tayong maikling tubo dito. Ito. Yan. So ayan. Tapos magdagdag tayo sa dito guys. So meron pa pala tayong isang filter na mahaba dito. Ito yung ikakabit natin sa labas. Mayroon ng isa dito guys, pero ano, nakukulangan yung ano. Ayan, kailangan dalawa. So yan. So yung isa guys, hindi clear, blue siya. Yung na, nadagdag nila clear. So diyan natin ipwesto yan. So maglagay pa tayo ng ano dito. Ayan, plywood. So lagyan na natin ng onion dito guys. Isa. Ya, bali dalawa, isa dito saka dito sa ano, yung isa. Yun, putulin natin yung ano guys, connection niya para makadagdag tayo ng isa. Ayan. So ito dito. So mamaya na siguro putulin mo. Ah, uh, screw muna ng ano, yung board. Kasi maglagay pa tayo ng board dito guys para makadikit tayo ng ano. So ayan guys, lagyan na natin ng board. So dito tayo maglagay ng isa. So bali dalawa yung ano, i-parallel natin dito. So ngayon, sukatan natin to guys. Ayan. Bali ito. So siguro mag-onion muna tayo, no? Onion muna tayo bago natin i-screw para sure.
Yun guys, lagyan muna natin ng ano yun dito. So putulin muna natin to guys. Ah, maliit, hindi kasya. Ah, <laughs> yan. Ah, ano pala? Maluwag ba? Iba kasing brand to guys. Yan. Kaya medyo maluwag siya guys pag ah, kinabit natin. Basta tayo guys. Star. Okay. Lima dito. Kaluwag talaga guys. Napakaluwag. Nako. Hindi magka tugma yung brand ba. Sana hindi ito mag-leak guys. Hindi dito tayo. Ito. Sana hindi mag-leak. Yun. Hindi pala to. <laughs> Mali tayo guys. Ano pala to? Kabila. Saan ba yun? Eh. Ito na sila. Guys. Nako. Talagang napaka ano guys. No? Napakaluwag talaga guys. Yan. So dito. Putulin natin to. So, okay. Ito. Oh. Yan. Okay. Susulbin natin para guys, maluwag. Kaluwag dong ano. Ayan.
So ito guys, tanggalin natin itong kabila. Uy, tanggal tayo ng adapter nito. Ay, busa ni.
Hmm?
Ah, sa busa.
Usa ka?
Screw. Kung dako ba?
Dara?
Tao na mo siya. Ano?
Ano eh? Suro nga.
Hmm. Apa rin? Ano po mo? So guys, bali dito naglagay tayo ng bushing reducer dito. Yan. So bali three port kasi yung ano niya, butas dito. So yung iba one half lang. So may dalawang sizes kasi dito guys ha, napalit nila. So yung three port, yung isang klase three port, yung luma uh, di media. So kailangan natin maglagay ng reducer dito para makapag-connect tayo ng one half na adapter at saka pipe. Kasi one half lang tayo, one half lang yung ginamit nating pipe guys. So yun. So kung kayo bumili kayo ng uh, filter, tingnan nyo dito kung ano ang sukat dito at ano ang sukat ng pipe na gagamitin niyo. So meron po ditong one half, tapos may three fourth, tapos may uno. May di uno guys. So pag bumili kayo ng filter, kailangan niyo yung suriin dito kung ano ang size kasi uh, para malaman ninyo kung uh, kasya doon sa pipe na gagamitin ninyo. So yun. Bit natin dito. So dito, maglagay pa tayo ng male adapter dito guys. Ayan. Dito, dito. P V C.
Sa pala. Okay na guys. Yep. Na. So scroll lang natin guys. So ngayon guys, tapos na yung ano, piping ng ano, uh, filter. So bali ganyan na po yung kanyang position guys. Yan, ganyan na po siya. So ito yung control valve. So ito galing sa water district papunta dito sa filter. So dalawa, bali dalawa na yung filter dito guys. Yan. So dito naman yung out, yan, papunta na dito sa taas. Yan. Dito sa tangke. So try nating open yung ano guys. Yung ano yan. So yung tubig na yan guys, galing yan sa Nawasa. So kabit na natin yung filter guys. Ito masabi. Yung blue. So bali dalawa yung ikakabit natin. So isa yung blue. Ito yung uh, nauna guys. So ito yung pangalawa, bali clear. Yan. So iuna natin to. Yung blue. Una natin dito. So meron ng nalagay na cartridge sa loob at ito ay five microns. Kabit natin guys. Eh, tayo pumasok man. So yan. Pasok na. So ito yung kanang panghipahig panghigpit guys. Ayan. So next, ito guys. Yung pangalawa.
Dili nila kay pangdag mugod. Ano ba? Yawi. Grabe hugaw ah. Aw aw. Filter pa kaya.
Sorry ito.
Sabaan tagal ko ang dili siya nag Sabaan ko siya.
Nga ka na-concentrate mas kuya. Sa kanya po tao na ano. Matumba dyan siya.
Okay.
Gitangtang ni tubig ka na ma.
Alright.
Mana?
Subukan natin guys. Open. So, hindi makita yung tubig. Eh. Hindi pa natin.
Hindi balik di ay.
Hintayin natin. Ayan. Yung tubig. Galing sa kabila. Ayan.
Ini.
So ito guys, makikita yung status ng ano guys, cartridge sa ilalim. Hindi katulad ng isa. Kailangan pang tanggalin bago natin malaman na ano na pala yung cartridge sa loob. So hindi marinig yung tubig kasi puno yung tangke guys. Ayan. Kunti. Ayan. Ayan. Ayan guys. Pag bumaba yung bola, mag-open yung valve. Pag bumu-, ah, umangat naman yung tubig, mag-close yung bola, ay valve. Ayan. Ganyan. Habang unti-unting umangat yung tubig, sumasara sila. So, okay.
Bitaw ilahan lagi. Oo. Dali, isira imong bintana dali kay daghan ka ba kay Ala kan kisig sige ra mag-uwan.
Kabit natin yung connection guys papunta sa filter.
Ugaw amay. Ugaw ka tubig.
Patay ko sa akong bintana yan.
Kawatan na. Ayaw na.
Okay lang naman din eh.
Kaya ba jud kag lamokon ka?
Okay. Ano ba yan? Alright. Ayan. Ang iuuna natin. Nako. Hirap to guys. Mahirap to.
Ay, mo sa ko sila ka kuya. Tungatan ako sa kuya.
Ayun man.
Ambil ba ng spray dyan? Nara na. Sud ang kabinet. Sud sa kabinet.
Lasa. Kasi ako sa bali.
Kuan, tanaw.
Okay guys, tapos na.
May ambing.
So yun, tapos na. Ayan. So ganyan yung position guys. So ito yung galing sa filter guys, papasok doon sa washing machine. So bali ganyan na yung posi- position kasi. Yun. Uh, extension na. Nag-extension na lang tayo. So dito. Okay na dito guys.
Napa na.
So yun.
Kay kami naman to dai.
Tapos na. Ayun guys. <laughs> Dito na tayo sa labas nag outro kasi. Uh, nagmadali yung may-ari na lumakad. May lakad sila guys. So yun, tapos natin nagawa yung filter. Bali apat yun. So ulit tatlo sa may uh, washing machine o laundry room.
Tapos isa dito sa labas, uh, sa may tangke. So yun. Tinisting natin, kita niyo guys. So yun, tapos na. So tapos na rin yung video natin. Hanggang dito lang guys. So maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Yun. Paka, paki-subscribe naman at paki-share ang video guys kung nagustuhan niyo. So maraming salamat. God bless po. Bye bye.